Hello guys! Kumusta kayo? Ang tagal-tagal na nating hindi nakapag-inspirational, ano? Kasi napaka-busy ng buhay. Kailangan pang talagang mag-focus. Pero ito na nga, I will talk about how to have peace. Ito ay sa mga nararanasan ko lang at sa mga nababasa ko. And it's really helpful for me. How to have peace nga ba? In the last 3,500 years, the world has been free from war for almost 296. So it's less than 9% na walang kaguluhan. Ay, grabe. That means world peace cannot last. Pero alam mo, sinabi ni Jesus na, "My peace I give to you." Yung peace na binibigay niya ay hindi kayang ibigay ng world. Ibang-iba ito sa ino-offer ng world. Pero ngayon ang mundo, di ba, palala ng palala, lalong gumugulo kahit anong gawin, may peace talk. Pero sabi ni Jesus, we can have peace. Paano yun? Because Jesus said, His peace is a gift. Hindi natin ito pwedeng pagtrabahuhan o kitain. Hindi natin ito pwedeng pagkakitaan. Gift ito eh. Wala tayong gagawin, kundi matatanggap natin to. Sa papaanong paraan? Ito ay matatanggap natin sa pananampalataya kay Jesus. So, always Jesus, di ba? Sinasabi niyo, palagi naman ganun si Ate Nen. Palagi namang porke si Jesus, si Jesus. Ganun po talaga kasi yun po yung naranasan ko and I would like to share it to you. At gagawin din niya yan sa inyo. So, yung peace po na sinasabi ni Jesus ay kakaiba ito sa ino-offer ng world, kagaya ng nasabi ko sa inyo kanina. Diba sa mga beauty pageant, Miss Universe, ano ang gusto nyong i-goal sa buhay nyo? Diba? Ganun ang mga tanong. Ang sinasabi nila, world peace. At saka gusto naman talaga natin magkaroon ng peace, diba? In John 14:27, "Peace I leave with you, my peace I give to you. I do not give you as the world gives. Do not let your heart be troubled and do not be afraid." Ang peace na sinasabi dito ay hindi ito maayos sa mga pangyayari o sa pagkakaroon ng in order or circumstances. This is an inside job. Minsan, pag tayo wala ng kabuluhan at stress na tayo sa buhay at parang kailangan na natin ng kapayapaan, umaalis tayo dun sa lugar kung saan tayo nakaka-experience ng walang kapayapaan o walang peace. Nakakatulong minsan pero it doesn't last. Kasi alam nyo na ang peace ay hindi yan absence of danger, of trouble, but this is the presence of God, the presence of Jesus. Kaya yun, lumalayo tayo para makawala tayo sa trouble, magkaroon tayo ng kapayapaan. Pero yun nga ang sabi ko, that this is an inside job. Naranasan niyo na ba na pagod na pagod na ang katawan niyo, nakahiga na kayo sa kama, pero yung utak niyo ay napaka-active pa rin at walang tigil, nakakaisip, di ba? It doesn't give you peace. Meron dalawang bagay na kailangan magkaroon tayo ng peace. Ito yung isi-share ko sa inyo.
O ayan, tutuloy na natin. Medyo hapon na ngayon. Hininto ko muna. Maulap ngayon kasi na-forecast dito, one week na uulan. Ito na nga po ang sinasabi ko. In order to find the real peace, you must do two things. Kakamtan lang natin ang kapayapaan if we live in harmony with God. Ang isa pong sasakyan, hindi po siya magpe-perform well kung hindi ho natin alam kung ano yung instruction sa car. Kailangan natin gawin to kung paano linisin. So para ho makapag-perform ng maayos yung car, we really need to have instruction, kumbaga. So ganun din po sa ating buhay. Ang Bible po is our instruction. Paano tayo mamuhay ng mapayapa, <laughs> paano tayo mag-perform well, business, relationship, marriage, career, money. We can perform well kapag meron guidance tayo from the Word of God. Kapareho ng ang sasakyan pwedeng smoothly, suabe ang pag-andar, ganun din po ang buhay natin, magiging suabe at smoothly kapag tayo ay namumuhay na in the principles of God's Word. Hindi po imposible yan. Kapag ginagawa po natin, nagbabasa tayo ng Bible, one way or another, makikita natin ang guidance ng Panginoon talaga. Okay, number 2, accept God's pardon. Ano ba ibig sabihin ng accept God's pardon? Yung ating buhay, minsan, minumulto tayo ng ating mga nakaraan, hindi tayo nakakapamuhay ng maayos dahil we are controlled by our past. Ay, ang gawa natin mga mistake sa mga nakaraan natin. Yung iba nagtatagal, it was 30 years na naghirap ako na ganito. So 30 years na ganun yung dinadanas. Pero in order for us to possess peace or a clear conscience, only God can give us that. So ang Panginoon lang, ang Diyos lang makakapagbigay sa atin ng ganyan. Ayun, hindi tayo pwedeng mamuhay ng palagi tayong guilty o palagi tayong masama ang loob kasi hindi tayo makakapag-function ng maayos. So, kailangan natin yung pardon ng Lord, yung awa ng Diyos na patawarin tayo, ihingi natin ng tawad yun. Meron sa Bible na nangangalang Mika, nireveal niya ano yung awa ba talaga ng Panginoon. So, he is a God like you who pardons sin and forgives the transgressions of the remnant of His inheritance. You do not stay angry forever, but delight to show mercy. God is eager and waiting for you na ma-erase yung inyong past, ma-erase yung mga bagay na nakakapagbigay sa atin ng guilt. So, He enjoys forgiving people. Kailangan lang nating lumapit sa Kanya at kailangan nating humingi ng awa at ng kapatawaran. Yun ang dapat nating gawin para tayo ay mamuhay ng mapayapa. Sabi nga eh, He owns a big eraser. In 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just and will forgive our sins and cleanse us from all unrighteousness. Yun ang pangako niya.
So that means, yung dalawa pong yon na we need to live in the principles of God. We need to accept God's pardon. Yung patawarin, napatawad na tayo ng Diyos, minsan ang mahirap lang natin gawin ay yung patawarin natin ang sarili natin. Kaya kung may mga nakaraan kayo na that will give you parang guilt, nakakaagaw po iyan. That's the top, kumbaga, stealer, yung nagnanakaw ng kapayapaan natin. Pero ang Diyos naghihintay lang po iyan sa atin, na ihingi natin ng tawad, siya mismo ang mag-i-erase noon.
In order to have peace, we must focus on God.
Sometimes, kung ano yung focus natin sa buhay, that fuels yung faith natin. Halimbawa, ano ba yung focus natin sa buhay? Nakafocus ba tayo sa mga nangyayari dito sa mundo? That can fuel our fears. Maraming mga balita na nakakadismaya. Yung focus natin, hindi dapat doon. Ang focus natin ay nasa Diyos. You know what? Because God is in control. Siya mismo, alam niya ang nangyayari sa mundo. Kung tayo magpo-focus sa nangyayari sa mundo, talagang matatakot tayo. Pero sinasabi sa Bible, "Be still and know that I am your God." So that means hindi ho natin pwedeng ilayo ang Diyos sa buhay natin kahit ang daming nangyayari na akala natin ay hopeless na. Pero meron ho tayong nagkocontrol at ang Diyos na ito ay very powerful. Akala natin wala siyang ginagawa, but He is in control and doing something. He is a sovereign God. So sabi nga sa Bible na God is our refuge and our strength. So get your focus on the one who is in control, and that is God. Kahit ano pa man yung nararanasan natin, very overwhelming at hindi natin kayang maubos isipin, pero meron pong willing na magtulong sa atin. Yan po yung Diyos na lumikha sa atin. In the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your paths straight. Proverbs 3:5-6. So gusto ng Diyos na magtiwala tayo sa Kanya. As long na tayo ay nagtatry na i-figure out natin, gusto nating malaman kung bakit nangyayari itong mga bagay na ito sa buhay natin, you're not trusting God. So yun ang dapat nating tandaan. If you're not trusting God, you won't have peace. You must trust Him. Kailangan nating ipagkatiwala sa Kanya, sa Panginoong Diyos, ang ating kalusugan, ang ating relationship, yung pamilya natin, everything. Kailangan natin magdepende sa Kanya. Kasi lahat ng bagay na nangyayari sa atin ay hindi nagkakamali ang Diyos. God never makes a mistake. Kahit nagkaroon tayo ng mga miserableng buhay o trouble, matinding pagsubok, it fits. Tamang-tama yun sa plano ng Diyos. Meron siyang pinaplano sa atin. Pero hindi po rude ang Diyos, ha. Kasi ang sabi po sa Romans 8:28, all things work together for good. To whom? To those who love God. Pag mahal ho natin ang Panginoon, kahit ano pang mangyari sa buhay natin, naka-fit yan sa plano. Naranasan ko na po yan, yung nagka-cancer ako. Sabi ko, bakit ganito? Hindi kaya nagkamali ang Diyos? Nagka-cancer ako, pero alam nyo, ang isang matindi dong nalaman ko na bago pala yung nangyari sa buhay ko, alam na alam na ng Diyos yan. Hindi siya nasorpresa.
Kaya I don't want to figure it out, I just trust Him. And nagkaroon po ako ng peace. Habang ako ay may treatment na kahit napakasakit, pero the Lord is good. Ito na po ako ngayon. In-extend niya yung buhay ko. And I know God is doing His plan in my life. Alam niyo po ba na nag-expect siya sa atin na mag-trust tayo sa Kanya? Bakit ba? Bakit ba napaka-demanding ng <laughs> Lord? Pero alam niyo kung bakit? Kasi nga, nasabi ko na ito noon sa inyo na lahat ng bagay sa buhay natin, alam na alam niya. Tayo limitado lang yung ating insight, limitado lang yung understanding, pero siya alam na alam niya. Kaya ang sabi niya, mag-trust tayo sa Kanya. Hindi niya pwedeng ibigay lahat yung mga plano niya sa atin kasi mag-overwhelm tayo. Hindi kaya ng ating pag-iisip kasi yung ating pag-iisip ay limitado lang. So all we need to do is to trust Him. Sabi ko na nga na God is in control. Yung nasabi kong direct your paths straight, kasi minsan meron ho tayong moment sa buhay natin, gagawin ko ba ito? O ito na ba? O tama ba ito? Pero alam nyo, ang sabi niya, trust Him and He will direct your paths straight. Magiging successful tayo at hindi tayo magiging stressful. Tandaan po natin yan. Kapag ipinagkatiwala natin sa Diyos yan, hindi tayo magiging stressful, kundi magiging successful at saka peaceful yung lahat ng ating nararanasan. So sabi sa Bible din, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which passes all understanding, will guard your heart and your mind in Christ Jesus. Ang ganda ng pangako pong yan, ano, naranasan ko na din po yan kasi meron po akong pinoproblema noon. Tapos sabi ko, Lord, ayoko ng every morning, nag-iisip ako ng ganito, paano kung mangyari ito? Alisin niyo na po ito. Alam niyo, akala ko matagal pa yon, pero alam niyo, kinabukasan, nawala yung pagkabalisa ko. Talagang ginaguard ng Lord yung puso natin. Hindi niya hinahayaan na magkaroon pa ng matinding pagkabalisa yung puso natin. So we need to pray. Kailangan nating manalangin. Yun po ang kaparaanan natin para tayo ay magkaroon ng kapayapaan. Naranasan ko din po yan na kapag every time na nagpe-pray ako, I pour out myself to God, or meron akong medyo hindi ko alam kung ano yung gagawin, I just pour out to God kasi I know that God is very wise God and limitado lang. Maaring hindi ko maintindihan yung nangyayari sa akin, pero siya mismo ang nagbibigay ng kapayapaan sa akin. It's gonna be alright. I don't want to figure it out because Jesus figured it out already. Worry is a worthless emotion. Kapag nag-worry tayo, meron din tayong takot at wala tayong kapayapaan. So instead of panicking, start praying because prayer is a remarkable stress reliever. Alam ko naman po na ito ay na-discuss ko na noon, pero alam nyo, everyday marami pa rin po akong natututunan at isinishare ko din po ito sa inyo. So hope po na nakatulong ito sa inyo at hopeful ako na mararanasan nyo rin po yung kapayapaan. Kung ano man po yung nararanasan nyo ngayon sa mga nanonood nito, alam po ng Diyos yan. And the Lord has a big plan to you, and all you need to do is to pray and to come to Him kasi nag-i-invite po si Jesus sa inyo na kilalanin niyo siya at mag-trust po kayo sa Kanya. Alam na alam po niya yan, yung Takot nyo, yung pagkabalisa. Huwag po kayong mag-atubili na lumapit sa Diyos. Salamat sa pakikinig at sa pagpapanood ng inspirational ko pong ito. And God bless you po. Bye-bye!